Na-experience mo na ba yung time na parang may nagsasabing Christian daw sila, pero iba naman yung ginagawa at tinuturo? Nakakalito, di ba? Kaya mahalaga ang message ng Book of Jude, isang maikling sulat pero sobrang bigat ng warning laban sa mga false teachers. Si Jude, half-brother ni Jesus, sumulat para i-remind ang believers na huwag maging kampante. May mga tao kasing pumapasok sa church at nagpapanggap na sila'y believers, pero ang totoo, ginagamit lang nila ang faith para itulak ang sin at maling aral. Sabi ni Jude, huwag basta maniwala sa salita lang. Tingnan natin ang kanilang bunga. Kagaya ng ikalawang Pedro, binigyang diin niya na may judgment ang Lord para sa mga mapangahas at suwail, pero may awa at kaligtasan para sa mga tapat. Ang Book of Jude ay nagtuturo na dapat tayong maging alert at discerning dahil hindi lahat ng nagsasabing Christian ay tunay na follower ni Christ. Ipinapaalala nito na ang faith ay minsan lang ibinigay ng Diyos sa kanyang people, kaya kailangan natin itong ipaglaban at pangalagaan. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lang sa salita kundi nakikita rin sa lifestyle na malinis, masunurin at puno ng pag-ibig. Itinuturo rin dito na ang Lord ay matuwid. Pinarurusahan niya ang mga suwail, ngunit pinananatili niya ang kanyang habag at pag-ibig sa mga tapat na naninindigan sa kanya. Bilang mga followers ni Christ, tungkulin nating palakasin ang ating faith sa pamamagitan ng prayer at pagbabasa ng Word. Kailangan din nating manatiling konektado sa church at magtulungan bilang brothers and sisters para hindi tayo madaling matukso. Responsibilidad din natin na tulungan ang mga kapatid na nanghihina o naliligaw at maging discerning laban sa mga false teachers. Higit sa lahat, dapat tayong manatiling faithful, magtiwala sa mercy ng Lord Jesus Christ, at maghintay ng may pag-asa sa kanyang pagbabalik. Sa ganitong paraan, hindi lang natin napapanatili ang ating pananampalataya, kundi nagiging instrumento rin tayo para akayin ang iba sa tunay na eternal life.
Mga kapatid, ang Book of Jude ay maikli pero matindi, contend for the faith na minsan at para sa lahat ay ibinigay ng Diyos sa kanyang people. Ibig sabihin, huwag tayong maging passive Christians. Let's fight for our faith, stay firm in the Lord and live out His truth araw-araw. Kaya tanong ko, ipaglalaban mo ba ang pananampalatayang ibinigay ng Lord sa'yo? Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe.
that we will rise again.
God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.